Ito po yung mga meron ako guys. Oh, bago ako makapag ano, makapag-Divisoria. Meron pa ako ditong yoyo. Ay, ito pa yung mga meron na kailangan ko pang i-display doon. Yung aking mga natira. Ayan, pakita ko lang guys yung mga stocks ko pa. Kung ano pa yung mga natira kaya hindi pa ako makapag-D V. So, meron pa akong mga ganito. Ayan, tatlo na lang ba to? Search pa tayo dito. Kasi kailangan ko itong ipag-check baka mamaya kasi hindi ko na mamalayan, hindi ko na pala sila na i-display at hinahayaan kong maraming blanco dun sa ano, eh pwede ko naman itong ipaglalalagay. So ito guys, marami pa akong ganito, pero mabenta yung ganito ko guys. Nauubos siya, kaya no worries ako kahit marami pa akong stocks niyan. So gusto ko lang siyang isa-isahin at titingnan kung ano pa yung mga meron dito nang ma-dispose ko na siya. And ito yung isa sa mga hindi ko pala nailagay dun guys. Ito sa isa kong vlog, sa last na vlog ko. Hindi ko to naisali. Dapat sasali ko to siya. Ito ang yoyo guys. Meron pa ako nito. Sa mga nanonood talaga, baka naalala nyo kung kailan ko to ano, hinol. <laughs> Medyo matagal-tagal na din. Pero at least ngayon, dalawang pad kasi binili ko nito. So at least ngayon, meron na lang siyang, meron na lang akong apat na piraso na stocks guys. And dito ay may tatlo na lang, kaya i-refill na natin to para maubos na siya. Kasi kailangan ko na mapaubos to dahil excited na akong mag-Divisoria ulit. Malaman natin kung ano pa yung mga ba, kung ano na naman ang mga madilim. Para malaman natin guys kung ano naman ang mga bago doon sa Divisoria, di ba? So ito, meron pa ako nito. Ngayon pala guys, for today's video nga pala, <laughs> mag-aano ko guys, magre-repack ako ng mga bago akong pinamili na Jibbitz. Yung mga Jibbitz na to, eh, ibang klase na naman ng mga Jibbitz. And sure ako na magiging patok to, itong ganitong klaseng Jibbitz. Kasi mga kakaiba siya, <laughs> magaganda siya. So ito, meron pa akong ten beads na ganyan. Ayun, wala nang laman. At least malaman ko kung ano yung naandito pa. So, eto guys, kailangan ko na din pala itong i-refill. Ito wala na ba? Ayun, isang piraso na lang. So, need, meron pa akong isang ganito guys. Need ko na ito i-refill. Ay, need ko nang displayhan ng panibago. Ayan, oh. Sa mga gustong umorder nito guys, mabenta siya sa akin. Meron siyang, available siya guys sa Shopee. Ayan, sa in-shop ba yun? Basta nandun guys yung sa isa sa mga haul ko. Sa description box na yun, nilagay ko yung link ng shop nito. Sa Shopee. Ano pa yung nandito? So, nandito pa ito. Meron pa ako.
Naka-display pa. Ano yun, be? Excuse lang, may bibili sa akin. Ito guys, medyo marami-rami pa to. Aking sabon, and then, ito, top, ayan, yung Kuromi. Tapos meron pa akong isang box. Bumili kasi ako, dinagdagan ko kasi akala ko magiging ano siya, pagkakaguluhan siya. Hanggang sa ayun, napabili tayo nung ano guys, sa panahonan ng Christmas and New Year, magsasalubong ng New Year, ayan. Another one box. Pero okay lang kasi guys, ang mga ganitong products, hindi siya nabubulok. Kaya okay lang kahit may stock siya ng matagal. Here, ito ang kailangan ko din. Dahil wala na dun sa display ko, ubos na. Ay, I mean, meron pa, pero kakunti na lang kailangan ko na siyang refillan. I mean, natira pa. Yung mga bala ko guys, nabibili pa din siya. Tsaka yung lalo na yung racket. Ayan, buti may mga bala pa tayo. Kasi ayoko maubos yung bala na may mga baril pa. Kasi once na maubos na yung mga bala guys, wala nang bibiling baril. Eh, wala na akong plano bumili ng baril. Kaya gusto ko maubos muna yung mga baril bago yung bala. Tapos pag naubos na, hindi na ako dadagdag. Sa ano na ulit ako bibili. Next na ulit na ano, Pasko. Ito guys, medyo matumal sa akin to. Ayan, yung mga glow in the dark. Pero it's okay pa din naman. Mabibili din yan. Ano pa ba meron dito? Kasi minsan nakakalimutan ko guys. Pag hindi ko siya tingnan, tingnan na paulit-ulit, nakakalimutan ko kung ano pa yung mga stocks ko dito. Yung akala ko, ay, ubos na. Eh, meron pa naman pala akong stock. Pwede ko pang refillan ulit. So, meron pa akong isang ganito guys. Ito, ayan. Mabenta naman sa akin to guys. Meron pa ako dun eh. Papaubusin ko yun, tsaka ko to i-display. So, ayun. Magsisimula na tayo guys. I-haul ko sa inyo yung mga Jibbitz na napamili ko. Tapos, ire-repack ko kasi siya. Ay, before ko pala gawin yun, i-refill ko muna yung mga ano dito. Kulang. Teka. Wait lang. Balik na natin. Kasi check ko lang naman kung ano yung mga... Oh my gosh! Hala ka. Ay, dito siya nakalusot. Huh? Kamali ako ng pag ano, pag-store ng candy sign guys. Nilanggam na siya. Ang gagawin ko, ilalagay ko siya sa ref. Ganun lang ang technique. So, ayun guys, nilagay ko siya sa ref. Ah, sure ako, magkakanda matay yung mga langgam dyan. Parang hindi na ako, mahirap kasi pag mga buhay pa yung mga langgam sa alis mo siya isa-isa. Babalik at babalik siya. So, yun, lalagay ko siya sa ref. Para mawala ng malay yung <laughs> langgam, kaya mabilis ko na siya ma-remove. Hindi kagaya nito guys. Ayun, pinintik ko lang eh. Oo, oh, oh, baka pumasok din to. Hindi, nakaano kasi siya, naka-sealed. Ayan. Ito, hindi ko pa naman to kailangan. Tatago natin yan ulit. So, ito lang yung mga kailangan kong i-refill dun. Ito, itong bala. Pero mayroon pa akong bala dun guys. May almost kalahating bala pa ata yung nandun. Ito. Marami bumili nito kanina, kaya i-refill na natin ito. Ito mga to. Tatago ko muna to. Ayan. Alin to. Hindi ko pa ito siya kailangan. Ito, ang ating ilalagay doon. Dadagdag. Ayan. Yung yoyo. Ito nga, pati.
So, ito, baka makalimutan ko. Huwag sana makalimutan na meron pa niyan. Ito siya, nag-refill. Ay! Ay, ito na lang yung stocks ko. Wala na pala. Tatlo na lang pala to, yung ganito. Madilim ah. Tatlo na lang pala to siya. Ang natira na lang ay andun yung stocks na lang na nandun. Oh. Nawala na ako ng gana ibenta yung mascara. Hindi na bibenta yung mascara sa akin, guys. Mas gusto nila yung mascara na makatotohanan. Ayaw nila yung mascara na parang, parang cartoon lang na mascara. So, ayan. Ano ko ilalagay? So, bale, ito na lang ang natira doon sa aking store. <laughs> So, ilalagay natin ito yung after nito, guys, i-ano ko na yung Jibbitz. Mapakita ko pagre-repack ko. Bumili din ako ng plastic para mismo sa Jibbitz. So, ipapunch ko siya gamit itong aking puncher.
Hi guys.
Ayan. Ito eh. Yes. So, ayun guys, tapos na akong mag-display ng mga iba kong kailangan i-display. And yung iba hindi ko na kinunan ng video kasi magiging mahaba yung ano ko eh. Tsaka mahirap talaga guys pag walang videographer. <laughs> Walang katuwang sa pag-video. Ako lang para akong ano, timang. Hawak-hawak ko yung ano, itong monopod ko, hawak-hawak ko, eh may pusa, nangangalabit. Nahirapan ako mamaya, maaksidente pa yung cellphone ko. Pero yun naman guys, yung iba doon, naipakita ko naman. So, ganun lang ako pag naubos na yung ano, check-check sa mga stocks kung anong meron pang stocks para mai-dispose ko, mai-display ko agad. So, ito guys, ang aking mga Jibbitz. Gusto nyo ba guys, ipakita ko isa-isa? Napansin ko kasi sa isang ano ko na, yung sunod-sunod na kinontent ko yung <laughs> yung Jibbitz ko, hindi na masyadong marami yung nanonood. Siguro nagsawa na puro Jibbitz. Pero ngayon, Jibbitz ulit guys. Pero okay lang kasi, ipapakita ko yung pagre-repack ko ng mga Jibbitz. Boy, binili akong plastic para sa mga Jibbitz. Hindi na yung plastic ng ice candy kasi dati nilalagyan ko guys. Ngayon medyo nag-improve ako. Medyo in-improve ko siya para hindi na ano, yung nagsisindi pa ako ng katol or kandila, tapos gaganon ko pa masyado siya matrabaho. Kaya binili ko na lang siya. May nakita ko sa Shopee guys na sobrang mura ng plastic na pwedeng, yung ano, Parang siyang mini plastic na may ziploc. Yung parang nilalagyan ng mga jewelry. So, pero yun yung binili ko guys para dito sa aking Jibbitz. And ito nga siya guys. So, ito yung sa mga Jibbitz and ito. So, kung nagtataka ka guys, bakit ang laki nito eh. Plastic lang naman yung hinino ko. Actually, iba yung binili ko nito. Sa, ano ba to? Lazada? Sa Lazada na to. Tapos, yun na nakita ko dun sa shop na yun na pwede kong paglagyan ng mga Jibbitz ko. Kaya, ayun. So, unahin ko lang dito guys. Ito yung mga Jibbitz guys na binili ko. Ayan. Meron akong Minecraft or Roblox? May, ano? Minecraft? Wala kasi nakalagay. Minecraft ba to or Roblox? So, ganyan yung series niya guys. Ayan siya. Tapos, yung isa naman guys, ito glow in the dark naman siya na. Kasi sobrang mabenta talaga kasi na Jibbitz sa akin guys. Kaya paulit-ulit akong bumo-order ng pambenta ng Jibbitz. So, ito naman, may nag-request kasi ng mga bata. Kasi numbers lang yung inano ko. Sana daw may letters naman. So, kumuha ko ng mga letters and glow in the dark na siya guys. So, ganyan siya. Ayan. And then, next, ito naman guys, nakakatuwa. Ayun siya guys, oh. Ayun siya, may mga, may, may mga pera. Ayan. Ganyan siya. Tapos itong isa naman, yung mga hip-hop. Ganyan. Ayan. And then last one guys, ito, hindi ko alam kung tama ba na magbenta <laughs> ako nito. Ayan, merong may beer. Pero nakaano kasi siya. Ganyan siya guys, oh. Ayan. Naka-bad finger siya, pero yung mga bibili nito, mga adult din na mga nagre-request din dyan na may, may, may astig-astig daw na ano, naman sana panlagay ng Jibbitz. And so ngayon guys, i-repack ko na siya guys. Ito na nga. Kunin ko dito yung binili kong plastic. Nakita kasi ako dun sa shop na yun. Kaya, pakita ko na din guys yung mga binili ko sa Lazada. Mga binili ko sa shop na to. Ito, bibili tayong brush para sa sink. Ah, ito siya, sa sink. Pag-isang ito siya guys. And then, pwede dito. Ano to? Ano to? <laughs> Ano to? May order pa ako ganito. Mamaya na. Ay, maliit na siya. Ito talaga guys, ang pinakasadya ko dito kasi lalagyan siya ng crayon ng aking little princess. So, maliit pala siya guys. twenty-four pieces yun na maliliit na crayon. Yung parang, parang water drop ang shape ng crayon. Kaya, akala ko pwede na siya dito. Ano ba? So, tingin ko nga guys. Ito na ko yung lalagyan mo sana sa crayon. Ganyan siya. Ito naman ang purpose nito guys, ang crayon. Be! So, so ito kasi guys, oh. Ayan siya. Itong crayon kasi yung binili ko sa aking little girl. Opo! Ayaw niya ilagay sa ganito. Gusto na ganito pa din. Kaloka. Oo na. Ay, bakit natin ako? Ayun, oh, ang cute. Kaya lang, hindi ko mailalagay lahat yung twenty-four pieces. Para siya mga pili. So, puput back on ko daw. Lalagay ko. Sige na. Ano ba yan? Epic fail naman yung order ko. Parang laki kasi natin sa picture. Ito yung dahilan kung ba't namili ako ng mga items na ito. Kaloka. Saan ko yung meron dito? Oh.
Ay, ganito lang guys. Hindi ko na ilalagay yung link. Pag may gusto na lang bumili, i-message nyo na lang ako sa, mag-comment na lang kayo, tapos ibibigay ko yung link guys. Dito sa mga matataypan nyo na item. So, ito, what is this?
Ma, ayun ma, ayun.
Okay.
You are very bad dog.
Ang liit lang pala nito. Nakalagay sa description, nalagyan na ng candy. Eh, binili ko to para sa nalalagyan ng aking cotton. Ano? Nalagyan ko ng aking, ano sana, cotton para sa toner. Pero tingnan nyo naman guys, ang cute niya sana. Ang liit. Akala ko ganyan kalaki, may gulay. Palpak na order ko. So, ganun talaga pag-order kayo guys sa online. Lalo na mabilis ang order lang. Ito pala guys, naalala ko ano to. Baka gusto nyo to guys. Ano to siya? Ah, double-sided siya guys na transparent. So, nakalagay siya. Ang cute ng lalagyan niya. And ganyan siya guys. Ayan. Ayan siya oh. Pag may gusto ko yung idikit sa wall na halimbawa lalagyan ng sabon, lalagyan ng toothbrush, yung mga wall-mounted na mga storage. So, ito, oh, meron na siyang double-sided. Hindi na kailangan mag-cut-cut. Parang nakatipid, nakaseparate na siya. Ganyan na siya. Tapos, we got the hairpin para sa malditahin. And this one, yung pwede sa ulo, pwede pang cover sa mga ulam. Ay, ang dami. Bakit ang dami? Isa lang yung kinuha ko ah. Freebie? May freebie ako? Bakit tatlo? I-check ko na lang. I-check ko kung freebie talaga siya. And ito, tali sa hair ng aking malditahin. Ang liit pala nito, bumili ako ng hook. Kasi pagkagamitan ako nito guys. Then, ito na, ito na. Ay, bumili pala ako ito. Malambot ba siya? Lalagyan ng sabon ng aking little princess para mabula. Ayun, magandang klase siya, malambot. Pero kasi nito guys, sobrang sobrang tigas. Pag hindi mabula ang inyong sabon, gumamit kayo ng ganito guys, magiging mabula siya. Kagaya ng mga sabon na hindi ganito kabula. Pag inano mo, tapos ng Silka, yung mga ganung sabon. Kaya may ganito ako, yung Sophia, ano yun, mabula naman pero gusto kong ano, pagkano, mabula, mabula. Bumili na ako nito, nalagyan ng aking A T M kasi ang A T M daw ay hindi pwedeng magasgasan. So, ang A T M card natin ay, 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 akala ko man ano siya. Maluwag lang. Bagay, minsan, baka mahirapan akong tanggalin. Ang I D to eh. <laughs> Ano ba yan? Bahala lang saan ko gagamitin yun. So, ito na guys, ang important part. Ito yun, guys. Pag nalagyan ko na aking Jibbitz. Ayan. So, meron akong kinuha na size na pinakamaliit and yung sumunod sa kanya, medyo malaki sa kanya. So, ay, saglit na ako guys. Simulan ko na siya i-repack. So, unahin ko dito sa mga Roblox ba to or Minecraft? Para makikita niyo siya guys. Binibilisan ko kasi mahaba na naman yung video ko. Ah, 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 ah. Ay, sige ko lang pala guys. Shoutout pala sa mga nakaka-appreciate nitong mga video na kino-content ko, yung mga video na ina-upload ko kahit feeling ko wala na makakita ko ito yung iba kong video. Pero may mga nanonood at nag-aabang pa rin. So thank you so much guys. At thank you so much sa mga nagsusubscribe. At thank you so much din sa mga nag-subscribe subscribe guys. Konti na lang, mamamonetize na. So thank you so much. So ayun. Ito. Ayan, lagay na natin siya. So ayun, ano ko sa likod. So ito nga pala guys, kapag gusto nyo din mag-order, merong one hundred pieces ang laman nito guys. Tapos, ano na ba nabili? seven pesos lang siya guys, one hundred pieces na yung laman niya. Tapos yung medyo malaki dito sa ano sa pina, sa size na to is nine pesos naman, one hundred pieces. So ito siya guys. Ayan, nakaganyan siya. Tapos bubutasan ko lang ata to. Bubutasan ko to or i-stapler. Anong gawin ko ba? Parang nahihinayang ako butasan siya. Para basta titingnan ko kung paano ko. Ayan siya guys, ganyan lang siya. So ayun, pag nalagay ko na yung iba.
Okay guys, tapos na tayo doon sa, ano, itong parang mga Minecraft. Minecraft, ganun ba? Roblox, Minecraft. So, ayun. Ngayon guys, baka tayo dito sa, saan ba? Ito muna. Ay, oh, ito muna, itong mga money series. Ayan, ito naman yung i-repack natin guys.
Ayun, so ayun guys, ang mga Jibbitz ng series ng Money Series. And ngayon naman guys, nabalot ko na yung iba ding mga series. Ipapakita ko sa inyo isa-isa na mga nakarepack.
Ito naman guys, yung hip-hop series ng aking mga Jibbitz. So yun guys, lahat ang mga Jibbitz ng series, hip-hop series. Tapos ito naman guys ay letter series naman ng Jibbitz.
So yun guys, ang series na yun. So next naman na series guys, ito hindi ko masabi kung anong series to. Basta ito ipapakita ko na lang sa inyo guys kung ano yung mga figure ng mga to. Bale, ito na yung last series guys sa mga Jibbitz na meron ako. Ang astig ng mga Jibbitz na meron ako ngayon. Pakita ko sa inyo guys kapag na-display ko na yung mga to. So what's up guys, tapos na akong mag-repack and mag-file ng mga Jibbitz ko. So ganito ginawa ko guys.
Bale guys, yung mga ganito, hiniwa ko siya ng paganyan. Ginamitan ko na lang siya ng cutter para, ayan, hindi gaanong madamage yung kanyang pack. So, ganito siya guys. I-display ko na siya doon. So, papakita ko isa-isa here. Ayan. And then, ayan. Yung aking mga hip-hop. Yung hip-hop series. Ito naman yung Minecraft. Yung mga letters, guys. Ayan. Wait. Ito yung mga letters ko. Ang cute. Ang ganda ng pagkakaano niya. Ito pa. Iba pang letters. Yung iba, guys, ah, uh, hindi ko na ilagay lahat. Inano ko na lang muna. Kinip ko na lang muna pag nabawasan, i-refill ko na lang ng i-refill. So, ito yung, yung mga letters, guys, na ilagay ko lahat yung mga letters. Kasi madami yung letters sa ilang pieces. Ito pa yung iba, guys. Ito yung sa money. Money series. Ang cute ng mga pera. <laughs> Ay, ito ng mga money series. Ayan, oh. So, nakaganito lang siya. And again, guys, nagamit ko na naman itong aking laging pinagmamalaki na sabitan. So, ayun, oh. Napaka-useful talaga nito, guys. Sobrang nagagamit ko talaga siya. So, ayun pa, ang iba. Nailagay ko din lahat ng, ano, money series. So, ayun, guys. So, di-display ko na siya, guys.